Sunod-sunod na pamamaril ang bumulabog sa Pandag, Maguindanao del Sur. Patay ang isang hininalang miyembro ng private armed group habang tatlo ang sugatan.
Ayon sa militar, sa isang engkwentro na tumagal ng halos 2 oras, sangkot ang mga armadong taga-suporta ng isang barangay chairman na posibleng taga-private army. Tumagal ang engkwentro ng halos 2 oras.
Nagkaroon ng isa pang engkwentro ng mga sundalo at nasa 15 armadong lalaki na tumagal ng 20 minuto.
Paghupa ng putukan, na recover na sa 6 na iba't ibang kalibre ng baril, bala at iba pang sandata. Patuloy ang clearing at pursuit operations laban sa mga armadong grupo.
Magandang hapon po. Bukod sa private army, may mga nakasagupang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF ang mga sundalo sa Maguindanao del Sur.
2 sundalo ang sugatan sa gitna ng mahigpit na pagbabantay para sa eleksyon sa Lunes. At mula sa Shariff Aguak, Maguindanao, nakatutok si Jun Veneracion. June.
Ivan, Pia, napalaban ang mga sundalo mula sa 601st Brigade ng Philippine Army nang makasagupa nila ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front dito yan sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur kaninang umaga. May mga sugatan sa magkabilang panig. Napilitang gumamit ng kanyon ang mga sundalo nang makaengkwentro ang mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur kaninang umaga. Sumiklab ang sagupaan ng paputukan umano ng mga taga-MILF ang mga nagpapatrulyang sundalo na misyon ang pagtiyak na walang manggugulo mga armadong grupo sa eleksyon sa Lunes. Sugatan ang dalawang sundalo at ilang miyembro ng MILF na dating rebeldeng grupo na nakipagkasundo na sa gobyerno.
We have to clear all the voting centers ng any armed para mawala yung takot sa mga tao. Sana makita nila walang may dalang baril except kami para bumoto sila.
Sa Lunes, araw ng eleksyon, hindi lang mga baril ang bitbit ng mga sundalong magbabantay sa mga voting place sa Maguindanao del Sur. Armado rin sila ng mga pamalo. Kung kinakailangan, gagamitin daw nila ito sa mga supporter ng mga kandidatong manggugulo sa mga presinto. Bukod sa mga pamalo, meron pang isang gagamitin itong mga sundalo mula sa 601st Brigade ng Philippine Army. Ito, kung titignan nyo, parang alcohol lang ang laman. O totoo nga, meron itong alcohol. Pero sa loob niyan, merong nakahalong dinikdik na sili. Gagamitin din daw nila yan. Ang epekto daw niyan, para kang tinamaan ng pepper spray. Sabi ng 601st Brigade ng Philippine Army, ang mga gagawin nilang kakaibang paraan sa pagkontrol sa mga tao ay aprobado raw ng mga Municipal Peace and Order Council at mga election officer. Hindi ka ba natatakot baka maireklamo ka sa Commission on Human Rights?
Sir, sa ganang amin, wala naman siguro kaming binabiolate, no? Kung ang nag-aaway ay talagang inaawat mo, ayaw magpaawa. Wala naman kaming intensyon na manakit eh. In fact, sila nagsasakitan nga eh. So gusto lang natin silang awatin.
Nasa mahigit 3,000 sundalo at pulis ang nakadeploy ngayon dito sa Maguindanao del Sur, kung saan lahat ng 24 na munisipyo ay itinuturing na areas of concern ngayong eleksyon 2025. Balik sa Ivan.
Iba yung pag-iingat sa iyo at sa iyong team. Maraming salamat, Jun Veneracion.
Bawal na pong mangampanya simula mamaya hating gabi at kasabay niya ng pagpapatupad ng COMELEC ng liquor ban. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Sa mini grocery na ito, magpapaskil ng paalala sa mga customer na mamayang hating gabi, simula na ng liquor ban para sa eleksyon. Bawal magbenta o bumili ng alak hanggang matapos ang Lunes.
Hindi po kami talaga nagbibenta kahit na anong pilit nila. Ano ba naman yung kunting oras lang ilalaan na kaysa malaking mawawala sa amin.
Yung mga umiinom, siguro muna, pahinga muna. Mas maganda ay hindi tayo lasing pag tayo boboto.
Bawal na ang pangangampanya simula mamayang hating gabi. Kaya naman pakiusap ng komisyon kung maaari simulan ng pagbabaklas ng mga naglalakihang tarpaulin. Bawal na rin ang ibang forma ng pangangampanya tulad sa social media.
Pakipatanggal na po kasi baka makonsider yan na kampanyahan pa rin. At siyempre kahit sa social media, pag sinabi niyo naman bawal ang kampanya, hindi lang naman kinakailangan pagbawal yung paglalakad, pag-iikot at pangangamay sa kalsada, sa mga bahay-bahay, kung hindi kahit sa social media.
Sa mismong araw naman ng eleksyon, payo ng COMELEC sa mga kandidato, iwasan ang magpaikot-ikot matapos bumoto dahil baka isipin pang pangangampanya ito. Pwede naman daw magsuot ng anumang kulay ang kandidato basta walang mukhang nakaimprenta. At dahil inaasahan daw ng COMELEC na titindi pa ang vote buying ilang araw bago ang eleksyon, nagbabala ang COMELEC na kakasuhan hindi lang ang kandidato kundi pati botanteng magbebenta ng kanyang boto.
Okay lang na pumapasok, nakapila, wala ka pang nakikita. Eh paglalabas, may dalang sobre, may picture o card ng mismong kandidato. Anong ibig sabihin doon? Hindi ba vote buying yon? At dyan po kami magmamatsyag mabuti.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Bistado ang peking alok ng isang grupo na kaya umanong manipulahin ang resulta ng eleksyon pabor sa isang kandidato. Tinutukan niya ni John Consulta.
Mabilis na inaresto ng NBI Olongapo at NBI Special Task Force ang limang lalaki at isang babae sa hotel na ito sa Pasay City. Kasunod yan ang pagtanggap nila sa marked money para sa peking alok na kayang manipulahin ang resulta ng eleksyon para paboran ang isang mayoral candidate sa Zambales. Dati nang sinabi ng COMELEC na hindi yan posible.
For 30 million pesos. Last night, nanghingi sila ng 15 million down payment.
Bahagi ng modus ang pagpapaliwanag kung paano yan ikakasa.
Nagpapakilala sila na they are IT experts from the COMELEC.
Meron daw siyang unique na app sa kanyang mobile phone that could tamper with, manipulate, and rig the soft copies of the VMC or the votes counting machine. May nakahanda daw sila na about 80,000 copies of blank ballots na ipapalit nila sa Tuesday or Wednesday kapag naibigay na yung balance na 15 million.
Paliwanag ng mga suspect, ahente lang sila ng nagpapakilalang sindikato na kaya umanong mandaya.
So naniniwala kayo na kaya nilang gawin yon?
Ako sir, hindi ako naniniwala. At para lang sa intensyon na may kumita rin kahit konti.
Bakit kayo nag-alok, sir?
Naharap sa reklamong estafa, usurpation of authority at paglabag ng election law ang anim na inaresto. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 Oras.
Patuloy ang paghahanda sa iba't ibang paaralan sa Metro Manila na magsisilbing polling precinct sa Lunes. Nakatutok si Darlene Cay.
Dineliver na ang huling batch ng mga balota sa Batasan Hills National High School sa Quezon City, isa sa pinakamalaking polling place sa Quezon City na may mahigit 22,000 na botante. Bantay sarado ang iba't ibang election paraphernalia ng mga guro, pulis at mga taga Quezon City Department of Public Order and Safety. Inihahanda na yung mga classroom na gagamitin bilang polling precincts dito sa Batasan National High School sa Quezon City. So katulad ng nakikita ninyo, ay isa-isa nang inaayos, pinupunasan yung mga upuan, nilampaso na rin yung mga sahig. So ang sistema raw dito, kung sino yung mga guro magsisilbi bilang miyembro ng Electoral Board o EB, sila rin yung maghahanda nitong mga silid-aralan.
Siyempre, kailangan maganda po ang pag-cater natin sa ating mga botante, no? At mamaya, pagkatapos ng kanilang paglilinis, posting na po yun ng mga pangalan ng ating mga botante.
Handa na rin ang iba pang bahagi ng paaralan gaya ng waiting area ng senior citizens, PWDs at buntis, pati ang Voters Assistance Desk. Pakiusap ng mga guro sa mga botante.
Number one, siyempre kalmado po tayo lahat. Marami po tayong pwedeng pagtanungan kung saan po ang ating mga presinto.
Sa Morning Breeze Elementary School sa Caloocan, binabantayan ng mga pulis, guro at kawani ng LGU ang silid na pinaglagakan ng 15 ACM at mga election paraphernalia. May mapa ring nakapaskil bilang gabay ng mga botanteng mula sa 9 na barangay kung nasaan ang presinto nila. Mahigpit na rin ang seguridad sa Bagong Barrio National High School. Bukas daw inaasahang i-deliver ang mga balota at isa sa pinal ang mga pag-aayos ng mga presinto.
Paalala lang din sa kapwa nating mamamayan yung kultura ng disiplina. Tungkulin natin bilang mamamayan ang bumoto at nasa kaayusan din yung pagboboto.
Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 oras.
Dagsa na po ang mga biyahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX na humahabol pa uwi sa probinsya para po makaboto sa eleksyon 2025. Ubusan na po ng tiket sa ilang biyahe gaya ng mga paalbay at kagabi po, mahigit 200,000 ang bilang ng mga pasahero sa PITX. Kaya abiso po ng terminal, silipin muna ang kanilang social media page para sa schedule at operating hours ng mga bus company. Sa Lunes po kasi, ang araw ng eleksyon, kanselado po ang ilang biyaheng Bicol, Visayas at Mindanao. Pero tuloy-tuloy naman ang mga biyahe sa Lunes pa Mindoro, Batangas, Laguna at Quezon.
Mga kapuso, maging kabahagi po ng aming malaking misyon sa pagtutok at pagbabantay ngayong eleksyon 2025. Kung kayo may balitang eleksyon sa inyong lugar, aberya sa presinto, pati tanong at sumbong, ipadala yan sa GMA Integrated News via YouScoop Plus. Para maging YouScooper, sumali sa YouScoop Group sa Facebook.
Pwede ring direkta mag-message sa verified YouScoop page o gamitin ang #YouScoop sa inyong social media post. Ang inyong ipadadalang larawan at video kaugnay sa eleksyon 2025 didiretso sa aming Digital Action Center. Halos 100 student volunteer mula sa iba't ibang kolehiyo at universidad ang katuwang namin para i-monitor ang social media content, alamin ang mga trend at mag-double check ng facts sa eleksyon.
Nauwi sa stampede ang dagsa ng mga taong nais makapasok sa isang hotel sa Barangay Tumaga sa Zamboanga City. Isang babae ang pinilit ng hilahin matapos maipit sa dagsa ng mga tao.
Dalawang senior citizen ang namatay at 10 ang sugatan ayon sa Zamboanga City Medical Center. Patuloy naman daw na nag-iimbestiga ang pulisya sa nangyaring pagtitipon na umano'y payout ng isang grupo ng mga kandidato para sa watchers.
Sa isa pang hotel sa Barangay Pasonanca naman, nawala ng malay dahil sa pagod at gutom ang nasa 11 residente. Karamihan po mga senior citizen. Ang sa mga residente, naghihintay raw sila ng paunang bayad bilang watcher mula sa mga kandidato na hindi nila pinangalanan. Ayon sa COMELEC, nauna na silang ipinag-utos sa pulisya ang pag-disperse sa mga tao sa mga payout site sa Zamboanga City.
Kumbaga sa karera, home stretch na po ang mga kandidato ngayong araw na huling araw na ng kampanya para sa eleksyon 2025. Narito ang report. Pagpapanagot sa mga opisyal na bastos ang ibinida ni Congresswoman Arlene Brosas. Si Jerome Adonis nais sa batas ang 1,200 pesos sa arawang sahod. Libreng gamot at pagpapagamot ang isinusulong ni Nurse Aline Andamo. Binalikan ni Romel Arambulo ang mga naging kampanya nila. Pagtakwil sa political dynasty ang panawagan ni Teddy Casino. Pagpapanagot sa mga korap at abusado ang layon ni Congresswoman France Castro. Disenteng kabuhayan at tirahan ang gusto ni Mimi Doringo. Nais si Mody Floranda ang maayos sa public transportation. Si Amirah Lidasan itinulak ang kapakanan ng mga Moro. Proteksyon sa iba't ibang sektor ang nais ni Liza Maza. Si Danilo Ramos nagpaalala sa pagboto ng tama. Sapat na pondo para sa mga serbisyong isinusulong ni Senator Pia Cayetano. Ibinida ni Benhur Abalos ang mga nagawa niya bilang mayor ng Mandaluyong. Si Mayor Abby Binay ibinida ang mga benepisyo ng mga taga-Makati. Inilatag ni Senator Bong Revilla ang mga naipasa niyang batas sa loob ng 3 dekada. Pagbabantay sa kaban ng bayan ang isinusulong ni Ping Lacson. Si Senator Lito Lapid palalawakin daw ang sektor ng turismo.
Programang pang-asenso ng bawat Pilipino ang nais ni Manny Pacquiao. Si Tito Sotto, lalabanan daw ang fake news. Ibinida ni Senator Francis Tolentino ang kanyang investigasyon sa umano'y troll farms ng China. Si Congressman Erwin Tulfo nang himok na iboto ang mga kasamahan sa alyansa. Si David D'Angelo bumisita sa Atimonan, Quezon. Nagmotorcade sa Bulacan si Attorney Angelo de Alban kasama ang PWD Advocates. Kapakanan ng mga estudyante ang pinagtuunan ng pansin ni Leody de Guzman. Si Luke Espiritu, tinututulan naman ang political dynasties. Pinaalala ni Senator Bato de la Rosa ang epekto ng isang boto sa kinabukasan ng bansa. Kasama niya sina Attorney Jimmy Bondoc na lubos daw ang pasasalamat sa mga taga Davao. Senator Bong Go na nais ipagpatuloy ang kanyang nasimulang pagsiserbisyo. Pakikibaka para sa mga Pilipino ang inilalaban ni JV Hinlo. Pagpapaunlad ng kalusugan ang nais si Doc Marites Mata. Nagpaalala si Attorney Vic Rodriguez na huwag bumoto ng magnanakaw at tiwaling politiko. Kasama rin nilang nangampanya sa Davao si Phillip Salvador. Nangampanya sa Urdaneta, Pangasinan si Congressman Rodante Marcoleta. Suporta sa mga magsasaka at mangingisda ang itinutulak ni Sonny Matula. Si Kiko Pangilinan nagpaalalang piliin ang mga pinunong tapat at hindi taksil. Tutok sa infrastructure projects ang pangako ni Congresswoman Camille Villar. Sa Naga City, humingi ng dasal at basbas sa isang monasteryo si Bam Aquino. Transportasyon at edukasyon ang ilan sa mga prioridad ni Congressman Bonifacio Bosita. Huling araw ngayon ng pangampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025.
Habemus Papam!
Sa unang araw sa pwesto ni Pope Leo XIV, balik Sistine Chapel siya para sa kanyang unang papal mass, kasama ang mga kardinal na pumili sa kanya.
Misereat omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam.
Ipinagdasal ng bagong Santo Papa na maging tanglaw ng sangkatauhan ang simbahan. Ang mga Pilipinong kardinal sa conclave, sina Luis Antonio Tagle, Manila Archbishop Jose Advincula at Caloocan Bishop Pablo Virgilio David, naniniwalang ipagpapatuloy ni Pope Leo XIV ang mga reforma at programang ipinatupad ng yumaong si Pope Francis.
Cardinalis Tagle, Spondeo, Boveo, Per Cardinalis Advincula et ego Paulus.
I can safely say majority of the cardinals would like to see a continuity of the spirit of the papacy of Pope Francis without being a clone.
Are we to expect na yung mga ganito pong patakaran ni Pope Francis ay masusundan din?
Resounding yes. Lalo na kasi si Pope Leo na naging missionary and then obispo sa Peru. So siya mismo ay exposed sa mga sitwasyon din ng kahirapan, Ng climate change, ng mga sitwasyon ng mga indigenous peoples, yung mga refugees.
A todos aquellos, y en modo particular a mi querida diócesis de
Ramdam din daw nilang aaksyon at hindi mananahimik ang Santo Papa, lalo na sa mga issue sa immigrants at pinakamahihirap na sektor sa lipunan.
Babalikan ang nangyaring conclave. Si Pope
Assumption ko lang ito, na baka kinuha niya ang pangalang Leo the 14th. Dahil yung predecessor niya was Leo the 13th, who is a pope, a great pope, famous sa kanyang mga social teachings. At dala rin po itong mga pag-address nitong mga social issues.
Nagkwento rin si Cardinal Tagle sa pagkakakilala niya kay nooy Cardinal Robert Francis Prevost.
He is a very level-headed person. No. Hindi yan yung tao na parang impulse o reaction lang. Makikinig yan at kung kailangan, aaralin niya ang isang bagay. At nakakatulong siya sa discernment pagkano ng buong grupo.
Nagbahagi rin sila ng mga nakatatawang sandali sa conclave.
Hindi pwede lumabas eh. Hindi. Pero, nasabi sa akin ni Cardinal Chito, meron daw palang side na toilet.
What do you mean candies in the Sistine Chapel? Ngayon din, lagi ako may baong candy. Meron na naman ako. Yeah. Eh, ikatabi ko nga si Cardinal Prevost. Ganyan. Nung humihinga-hinga na siya na, ko, gusto mo ng candy? <laughs> Gusto mo ng candy? Sige, bigyan mo ako ng isa. <laughs> Sabi ko, yan ha. Yan ang unang act of charity ko sa bago, <laughs> sa Santo Papa.
Para sa GMA Integrated News, Connie Sison, nakatutok 24 oras.
Isang eleksyon sa mga paksang tinalakay sa Live AIDS 35, a Laugh Story, ang gag musical ng student organization sa UP Diliman na UP sa Mascom. Kasama rin ang artificial intelligence, mental health at pakilala sa mga nurse sa mga isyong idinaan nila sa pagpapatawa at sinamahan pa ng song and dance numbers. Nanood ang ilang personalidad at opisyal ng GMA Network.